Char!
Hello mga KabaBryan, this is Brian and you are watching again my vlog. Our today's short episode. Ayan, finally, happy October everyone. October? October? Char. <laughs> October na! Diyos ko, one month na lang. Tingnan nyo naman. At naka-jacket na tayo, naka-hoodie na tayo ngayon. At malamig-lamig na din talaga dito sa Dubrovnik. So, for our first vlog sa October here, ayan, ako, magkamusta ka tayo. Napakadami-dami nangyari. Vlog. Ayan, kamusta kayo lahat? Kamusta ang mga buhay? Kamusta ang season so far? Siya, ayan. So, magkamusta tayo sa ating vlog for today. Ayan, ano yung mga kadalasan nangyayari sa mga kababayan natin na seasonal workers dito sa Croatia. So, i-share ko sa inyo yung mga ilang-ilang na experience ko before kung ako ay nag-work as a seasonal worker dito sa seaside sa Croatia, sa Dubrovnik. Okay, so that will be our topic for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and we are new to this channel, please help me to reach twelve thousand subscribers. Nakakahingal. <laughs> Maraming salamat po sa lahat sa mga patuloy na nagsusupport, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa ating mga videos. Ayan. So, ang gamit kong camera today ay GoPro Hero three sixty. Yes. Para makita niyo yung talagang literal na daanan ko pa uwi. So, pauwi na po ako ngayon. two thirty na po ng tanghali ngayon dito. At kita-kita naman ninyo na makulimlim. Yes, so grabe. Na-miss ko mag-vlog ulit. And wala tayong live, wala tayong mga vlogs, diba? Wala akong medyo content dahil apaka-busy talaga. Tapos, two weeks ako nagpanggabi. Yes. Kasi meron kami isang borrowed staff. So, okay lang din naman. Kahit pa paano, ay naiba naman ang oras natin. Pasok, diba? Kagabi, panghapon ako. Tapos ngayon pa umaga. Hindi pa rin ako sure kung ano pang schedule ko bukas. Yes. So, as you can see, hindi ko na kailangan i-rotate yung camera ko, guys. <laughs> Dahil kaya-kaya ng camera natin yan, ipakita sa inyo ang ating view. So, naglalakad na ako ngayon pa uwi. Ay habang tayo naglalakad, pag-usapan natin yung mga kalimitang senaryo sa mga Pinoy dito sa Croatia, lalo na kung kayo po ay magtatrabaho bilang seasonal worker. Hinihingal na ako. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, sa mga bago sa channel ko guys, dalawang seasons po ako nag-seasonal worker. Assistant waiter and assistant cook. Yung first two seasons ko sa Croatia bago pa ako makapag-work sa supermarket. So, if mag-renew ako this year, bale magti three seasons na ako sa supermarket. So, di ba, magpa five seasons na ako dito. And, to be honest, hindi ganun kadali. Ay, sana all! So, ayun, sabi ko nga, nakita ko si Jerome.
Kabayan dito, same kami ng work. Yung sabi ko nga, di ba, hindi ganun kadali yung naging buhay ko doon sa mga buwan na wala akong trabaho dito sa Dubrovnik. Yes, kaya sa mga na-hire, sa mga ma-hire, sa mga kaplano, mga balak sumugal, di ba? Kung susugal kayo sa isang seasonal job dito sa Croatia, i-expect ninyo na siguro di naman lahat. May mga iba talaga na pinapala, di ba? Hindi kailangan ng sobrang hirap na mga palusot-lusot. Yung iba ay nabibigyan agad ng trabaho, di ba? Hindi lahat. Okay? Lalo na sa mga kagaya natin, wala namang mga backers, di ba? So, ihanda nyo talaga yung pera kung kayo ay magsi-seasonal job, and i-expect ninyo na ang dami-dami maghahanap ng trabaho this winter. Yes. Kasi, lalo na kung kayo ay magwo-work sa seaside talaga, most of the companies here ay sarado po ng winter. Kaya karamihan sa atin, sa Dubrovnik, yung mga kalapit island pa dito. Yeah. May mga agency sila, dinadala sila sa Zagreb. Kasi andoon yung winter jobs. So usually, ang mga winter jobs dito guys, Croatia, ay mga factory. Sa supermarket, ayan. Tapos may mga ilang restaurants din, hotels din naman na mag-ooperate during winter. But kadalasan, karamihan talaga ay yan, sa mga factory, sa mga supermarkets. I don't know, hindi ko pa, hindi ako aware or hindi ako ganun kabihasa. But sa mga kakilala ko na nag-winter job from seasonal, yun yung naging trabaho. And then, they decided na bumalik sa seasonal job kasi nga, yeah, may dumaan kasi. <laughs> Ayun, sabi ko nga, di ba? They decided na bumalik sa seasonal job kasi, number one, meron silang agreement sa agencies. And number two, may mga aplikante talaga na, syempre, kapag katapos mo yung contract mo sa agencies, di ba? Usually, ang plane ticket, sagot ng agency, employer, di ba? So, may mga ganong scenarios dito. So, it's up to you kung tatapusin ninyo yung seasonal job dito, ay, yung inyong agreement sa agencies. Okay? Number one, i-priority ninyo. Yan na, lakas ng hangin. I-priority talaga ninyo ang yearly job. Yes. And ang Croatia ay bawal sa mga maarte. Diba? Isipin na lang ninyo na sumugal kayo dito, hindi para magbakasyon, magpasarap.
Kailangan nyo talaga ng isang matinding sakripisyo. Yes, pag pumunta kayo. Kahit saan naman tayo pumunta, diba? Pero naiintindihan ko yung iba na bumabalik ng Middle East kasi hindi pumabor sa kanila ang tadhana dito sa Croatia, diba? Sabi ko nga, once you come here, i-embrace nyo yung changes sa buhay ninyo. Hindi magiging ganun kadali. Napakaswerte talaga ninyo kapag super duper align sa inyo ang tadhana dito sa Croatia. But kung kayo talaga yung tipo ng tao maselan, ayan, ayaw mapagod, diba? Kulang sa, oh, hindi rin pag, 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 pagtiis. Ayan, ako guys, pag-isipan niyo ng mabuti. Ako, ang dami-dami na nangyayari sa akin dito. <laughs> Pero, alam mo yun, hindi ko ba alam? Ang dami ko ng reason na kay-, kailangan ko yung umalis. Pero nandito pa rin ako. Yes, siguro dahil sa mindset ko kasi, sa sobrang dami na nangyayari sa Pilipinas, parang hindi ko pa kakayanin umuwi. Mm-mm. Hanggat kaya pa ng katawan ko, magwo-work pa ako. Yes. Gusto ko nga kung umuwi na lang ako, full-time vlogger na lang ako. Pero sus ko naman, di ba? Yun. Ano na? Ang ganda, oh. Ganda. Mukha ko na kinamit ko. Ayan. So, ayun lang. Oo. Good luck talaga sa mga mahal, sa mga mahal, sa mga mag-work dito, seasonal worker, workers, ayan. Basta ako guys, ang payo ko lang talaga sa inyo, i-prioritize ninyo yung yearly job. Yes. Kahit pa sabihin natin na mas malaki ang sahod ng seasonal job, hindi lahat. Okay? Nasa pag-uusap pa rin yun ng employer yan kung magkano mag-offer sa inyo. And, wala, for me talaga is mas sulit talaga ang yearly job, guys. Kasi, lalo nyo ngayon, padami ng padami ang mga third world nationals dito, di ba? Ang dami-dami natin mag-aagawan sa trabaho after ng summer. Kaya i-prioritize ninyo ang yearly job. Okay? So, ayun na. Oo, paliban na tayo. Napakadami-dami ko kasing pindutin to ano, traffic light. Bilis na lang naman ako. So, konting lakad na lang. Sa bahay na ako. And hopefully, pag umaga ko bukas, na hindi na masira yung body clock ko. Kaya okay lang naman sa akin kung ano shift ako ilagay. Merong talagang preparation kami ginagawa. Kasi, May control kami. Kumbaga sa Middle East, baladiya. So, nagpe-prepare. Actually, ako, <laughs> nagpe-prepare ako for baladiya namin. Oo. Kaloka itong mga kasama ko. Ay, na, tayo. Diba? Tayo tayo. So, dito kapag control, control ang tawag nila sa baladiya, guys, sa inspection. Kailangan mong i-check lahat ng mga products. Kasi may mga products yun na na-overlook na expired na. Diba? Yung mga presyo, kung tama. Ganyan. So, two weeks na ako nagpe-prepare and hopefully maging worth it naman siya. Nung nagpanggabi ako last week. Yes. Kaya good thing na lang din talaga ay may hiram kami. So, according to her, meron pa siyang sixteen days na mag-i-stay sa amin. So, ayun, I'm not sure ano mangyayari kasi hindi sure kung saan siya bukas mag-work. Ayan. Ay, ang bilis ng panahon. Uh-huh. October na kaagad. Ano na. Hindi ko nga namalayan. Yeah. Hindi ko in-expect na yun na yun. Tapos na yung season ng ganun. Super bilis. Ay. Tayo. Okay. Wala sa hagdan. Kaya sana lang talaga magkaroon na ako ngayon ng bahay. <laughs> Okay naman itong bahay dito. Kaso ang problema lang talaga namin ay yung allowance. Basta nasa pag-uusap namin ng, ng amo yan. So hopefully ma-resolve din. Yeah. Or let's see what will happen. Okay, so yun lang naman guys. Diyos ko, I will try na lang ulit. Oh, sabihin ko na naman sa inyo to. Na maging consistent. <laughs> Pero at least nakailang vlog tayo last month, di ba? So, yun lang. I hope na nagkaroon kayo ng idea sa mga buhay, karakan ng ilang mga Pinoy natin dito sa Croatia na nagtatrabaho bilang seasonal worker. Okay, again, if you have any more questions, i-comment nyo lang yung mga suggestion yung contents na gusto nyo gawin ko. Gawin natin yan hanggat kaya ko pa. Yes. So, thank you so much guys for watching. Good luck sa inyong mga future applications and see you soon po dito sa Croatia. Thank you. Ciao.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.